Alam niyo ba si Campbossdar sa offshore vessels ay may pangunahing tungkulin na pamahalaan at pangalagaan ang mga pasilidad sa accommodation ng mga crew members, pati na rin ang kanilang kalusugan, kaligtasan, at pangkalahatang kaginhawahan sa loob ng kanilang operasyon. Narito ang ilang mga duties at responsibilities ni Campbossdar. Isa, pamamahala sa accommodation at catering. Pamahalaan ang mga pasilidad ng accommodation: siguraduhing malinis, maayos, at maayos ang kondisyon ng mga kwarto at common areas, e.g., dining area, lounges, at iba pa. Catering services: siguraduhin na ang pagkain na ibinibigay sa crew ay sapat, masustansya, at naaayon sa kanilang dietary requirements. Food quality and hygiene: pagmasdan ang kalidad ng pagkain at kalinisan ng mga kitchen staff. Si Campbossdar ay dapat tiyakin na ang food preparation at serving areas ay sumusunod sa health standards. 2. Pag-aalaga sa kalusugan at kaligtasan ng crew. Pagsunod sa mga safety protocols: tiyakin na lahat ng crew members ay sumusunod sa mga safety regulations, lalo na sa mga pagkain at mga activities sa camp. Health monitoring: mag-imbestiga at magrekomenda ng aksyon kung may mga isyu sa kalusugan ng mga crew members, at siguraduhin may access sila sa mga pangunahing medical services kung kinakailangan. 3. Team Management at Staff Coordination. Pag-manage ng mga staff: si Campbossdar ay responsable sa pag-supervise ng mga catering at accommodation staff, at tiyakin na ang mga ito ay nagtatrabaho ng maayos at efficient. Pag-handle ng mga human resource concerns: tinutulungan ang crew members sa kanilang mga personal na isyu at kailangang paminsan-minsan magsagawa ng disciplinary actions kung kinakailangan. 4. Logistics at Supply Chain Management. Inventory Management: pamahalaan ang mga supplies na kailangan sa accommodation at catering, kabilang na ang mga pagkain, kagamitan, at iba pang mga materyales. Pag-audit ng mga gastos: magbigay ng report sa mga gastos at budget, at tiyaking ang lahat ng resources ay ginagamit ng wasto at hindi nag-aaksaya. 5. Communication and Coordination. Pag-coordinate sa shore-based management: kadalasang may ugnayan si Campbossdar sa mga manager o coordinator sa mainland para sa mga requirements ng crew at supplies. Pag-uulat sa captain o offshore superintendent: kadalasan, si Campbossdar ay nagbibigay ng regular na update sa mga kapitan o sa offshore superintendent ukol sa kondisyon ng camp, accommodation, at crew welfare. 6. Emergency Response. Paghahanda para sa emergency situations: responsable si Campbossdar sa pagpaplano at pagsasanay ng mga staff ukol sa mga emergency procedures, tulad ng medical emergencies o fire drills.
Emergency response: sa oras ng emerhensya, siya ang mangunguna sa pagtulong at pagpaplano ng mga hakbang upang matiyak ang kaligtasan ng mga crew members. 7. Regulatory compliance. Pagsunod sa mga regulasyon: Siguraduhin lahat ng operasyon ng camp ay sumusunod sa mga regulasyon at standards ng industriya, tulad ng mga batas tungkol sa kalusugan, kaligtasan, at kalinisan. Documentation: Si Campbossdar ay nagtatago at mag-keep track ng mga reports, inventories, at dokumentasyon na may kinalaman sa operasyon ng accommodation at catering services. 8. Handling crew welfare. Personal care: Maaaring magbigay ng tulong sa mga crew members sa mga personal nilang pangangailangan, kabilang na ang mga isyung mental at emosyonal, kaya't importante ang mahusay na pakikisalamuha at communication skills ng isang camp boss. Organizing recreational activities: Upang mapanatili ang morale ng mga crew members, maaaring mag-organize ng mga recreational activities tulad ng movie nights, games, o iba pang social events. 9. Record keeping. Payroll and attendance: Pag-monitor ng attendance ng mga staff at crew, at tiyaking tama ang payroll at mga records ng lahat ng staff. Maintenance logs: Pag-keep ng log sa maintenance ng mga kagamitan sa accommodation, tulad ng mga appliances, plumbing, at iba pa. Sa pangkalahatan, si Campbossdar ay isang mahalagang posisyon sa offshore vessels dahil siya ang nag-aalaga sa kapakanan at kaligtasan ng crew, habang pinapangasiwaan ang mga pasilidad at serbisyo upang matiyak ang mataas na antas ng pamumuhay ng mga crew members.